Ito yung aking manugang na paboritong paborito kong asarin. Oh. <laughs> Oh, ito siya mga kalab. Diba? Pogi ba? Oh, hawig nino. <laughs> May inano ko lang sa inyo kasi tingnan mo naman siya, sobrang mahiyain yan, oh. Pero pag nakainom na yan, hindi na yan mahiyain. Napalbok na. <laughs>
Napalbog ka na daw. Aray ko, ilang beses na ako napakan.
Ito yung kanyang ano, ito yung kanyang honey.
Honey, gagaya mo pa kami sa inyo.
Oh. <laughs> Sila yung magjowa. Inano ko lang kasi natutuwa ako sa kanya.
Tuwa ako sa kanila.
Ah, diba? <laughs> Eh, 1 minute lang natin. <laughs> Para sa ano, for the long video mga kalabs. Oh, ayan na, 1 minute.
Para long video daw.
Bye-bye! Have a nice day at ingat. Isang bye-bye naman dyan. Oh, bye-bye!